Jade!
Something's not adding up. Si Emma. Pakita, ha? Emma. Ditong babae ka, wag mo kong pinaglololoko. Alam ko si Emma ka! Siya si Emma.
Patay na si Emma. Di ba nakita natin sa phone? Yung hukay. Jade, teka nga lang, umiinom ka ba ng gamot mo?
No. Hindi ko na kailangan uminom ng gamot. Okay na ako, matagal na.
What? Jade, you've been diagnosed with hallucinatory trace disorder. Lifetime maintenance mo inumin yung Fluvoxil. Hindi pwedeng kung feel mo lang uminom, doon ka lang iinom.
Saan ka nanggaling, ha? Sinundan mo yung babaeng yon? Bakit? Dahil gusto mong tapusin yung sayaw niyo, yun ba? Ha? Gusto mong makipaglandian sa kanya, di ba? Sumagot ka!
Halika na, Jade. Umuwi na tayo.
Hindi! Tatapusin natin to ngayon dito. Kaya sagutin mo ko. Ano, ha? Gusto mong makipaglandian sa babaeng yon, ha? Sumagot ka!
Oo! Dahil akala ko siya si Emma. Ikaw din naman, di ba? Sinundan mo siya dahil akala mo siya si Emma.
Hindi.
Ang tanong, siya nga ba si Emma? Ha?
Sinundan ko siya kasi nagseselos ako sa inyo! Gusto ko siyang saktan! And that's what I did. Nilagay ko lang siya sa lugar niya. And she's not Emma, Danilo. Hindi siya si Emma na kagaya ng iniisip mo. She's just some cheap whore na hayok sa lalaki!
Paano ka naman nakasiguro na may lalaki talaga yung asawa mo? Baka naman yan lang ang gusto mong isipin para pagtakpan niya ang mga kasalanan mo.
Jade, gusto ko malaman. Sumama ba talaga si Emma sa iba? Ha?
Bakit mo ngayon tinatanong sa akin yan? Yes!
Kung totoo, anong pangalan ng lalaking yun? Ilang taon na siya? Saan siya nakatira? At bakit siya sumama sa lalaking yun?
Hindi ko na tinanong yung private investigator dahil hindi na mahalaga yan. Bakit? Kapag nalaman mo anong gagawin mo, ha? Tingin mo babalik siya? Danilo, she's gone forever. Pinagpalit ka na niya sa ibang lalaki. May iba na siyang mahal at hindi ikaw yon. Emma is gone. She's gone forever!